Good morning, good morning mga kabesland. So dito po tayo ngayon sa Tagkawayan, Quezon. So new property na naman tayo mga kabesland. So ito pong property natin mga kabesland ay 3 hectares po ito, ano, and ito po yung gilid po niya, ano. Yan. So ito po yung boundary niya, itong sapa na to. Yan, ang ganda po ng sapa dito mga kabesland. Yan, buhay na buhay po siya. Ilog na yan, ano po. Ito po siya. Yan. So meron po siyang kapatagan dito. Yan. So napagaling pag ano po, pag medyo malakas daw po ang tubig, ano, so umabot po siya dito sa part na to. Yan, ano po. Tapos yan, pag normal days, pag summer, ganyan na po yung ano niya, yung katubigan po niya. So maganda po dito mga kabesland, ano. So kayo na po yung mag-isip kung anong gusto niyo pwedeng gawin dito sa ilog na to. So kung gusto niyo i-develop na paliguan, yan, so walang problema, ano po. So maganda naman po siya kasi may kapatagan na ganito. So simula po dito yung property sa ano na to, sa ilog na to. So susugin po yan. Tapos ito po, mga kasama na po yan. Ano po yan, may mga fruit trees, ano po. May mga rambutan, may mga nara, ano po, star apple. So, napakadami po ditong mga fruit bearing trees and mga hardwoods. And makita po naman ninyo, may mga ano din, may mga mahogany, ano po. And so siksik po sa tanim mga kabesland, and yun, pantay naman po yung property. So may linya rin po ng kuryente, ano, doon sa malapit po dito sa dinaanan namin. Siguro mga 50 meters po ang layo nito sa linya ng kuryente. Yan, so puntahan po natin, pasukin po natin yung loob ng property. So nandito po yung may-ari, kasama rin namin.
Ano po? So ngayon, makita naman po talaga ninyo, siksik naman po talaga sa tanim, sa nyog. Ano po, makita po ninyo. So may mga nyog na hindi pa namumunga. May mga nyog naman na namumunga na halos ang ganda rin naman po ng ano, na laki pa, tamang-tama yung laki. Yan po siya. So medyo makalat lang po siya ng konti. Yan po siya. Ang ganda po dito mga kabesland, no? Siksik na siksik po siya sa tanim. So ito pala po yung linya ng kuryente. Meron po dito sa loob ng property. Oh. Ayan po. Yan, meron din po mga puno ng saging, may mga anahaw. So ito po ay may mga part na ano po siya, ano, na slope. Ito po, slope, medyo slope po siya. So hindi naman siya yung ganun katirik. Tapos meron po sa loob ng property na ganito, tubig, ano po. So nakadirekta po yan dun sa kaninang sapa, ano po. So ito po ay galing po sa bukal, itong tubig na to. Malamig po yan, malamig. Yan, dire-diretso. Kaya itong property na po ito, so maganda rin sa paghahayupan, ano, kasi meron na kayong source ng tubig. Lilinisin nyo lang po itong parang kanal na to. So dire-diretso po yung tubig dyan. So signal po, meron pong signal, ano, Smart Globe at saka yung dito SIM. So walang problema. Sa kuryente meron. Sa tubig po na inumin, may mga nabibili naman po ng mga water refilling station dito sa malapit. And pagdating naman po sa yung normal na tubig, pwede kayong magawa ng deep well. Yan po siya, oh. Pantay naman po siya, pantayan din. Siguro ito po ay mga 75% po yung flatland niya. Ano po? Ano, medyo makalat lang po ng konti dito. Pero makita po ninyo, puro ang daming po nyog. Kakapalagas lang po. Kaya halos, ayun oh. Andyan pa yung panglagas nila. Yung kawayan. So pag nalinisan to ng mga kabisland, so maganda po ito. Makikita po talaga ninyo yung pinaka-structure ng lupa niya. So yung mga puno naman dito na mga ganyan, no, na hindi kailangan pero pwedeng mapakinabangan yon pag inuling, ano. Yan po, kasama pa po yan sa property, mga hardwoods, may mga pili. So mula po sa Manila area, kung gusto niyo pong makita itong property, so magda-drive po kayo ng mga 7 hours. Then from town proper naman po ng Tagkawayan, mga ano po ito, Mga 10 to 15 minutes na drive. Then from National Road, from Barangay Road po, ito po ay meron, hindi po siya tabing kalsada ng mga kabisland. So meron siyang lakad na mga 2 to 3 minutes. So malapit lang din naman. And meron naman pong right of way. Yan, so wala naman pong problema. So yan po yung property mga kabisland. So sa mga kabisland po natin na naghahanap ng <clears throat> may mga tubig <laughs> ano, na property, may mga kasamang, may mga ilog, yan. So ito po, pwede nyo i-consider. Pero ulitin ko lang po ano, so hindi po ito tabing kalsada, ano po. So meron po siyang ganito, ito po yung kadugsong nung ano kanina, nung maliit na tubig ano. Yan, meron po siyang ganito na pwede nyong i-develop din to na fish pond. Yan, so hindi rin daw po yung natutuyan kahit na summer kasi bukal po ng tubig yan. Marami po siya, ayan, tubigan po yan, oh. Itong part na to. Yan po, makikita po ninyo, tubig po yun. So pag nalinis po ito, itong mga ano na to, kasi medyo malalim-lalim na siya ng konti. So pwede nyo pong gawing ano yan. Pwede na po ninyong ano yan, gawing fish pond, ganyan po siya. So ito po pala, oh, tubigan din po pala to. May mga tubig po yan.
Magkukubo dito.
Yan. So ito daw po ay dating palayan ni tatay. So hindi na siya, kaso hindi na niya naasikaso masyado at siyempre may edad na din po. Naglabo na rin yung mata niya. Pero pwede rin daw po yung gawing fish pond kasi bukal po yan eh. Tulad po ngayon, hindi naman ngayon masyadong almost 1 week nang di nagpaparaulan. Pero yan, ang ganda pa rin ng ano niya, ng tubig niya, no. Tapos kasama pa po yun mga yun. So ang dami pong mga hardwoods. Yan, napakadami. Dami pong tanim. So yan po yung property ano natin dito sa Tagkawayan. Napakaganda po niyan. So meron pong mga nyog na matataas. May mga nyog din naman na sakto lang yung taas o mga bagong tanim, bagong sibol na yung iba hindi pa masyadong di pa rin namumunga. So may mga puno din po ng kawayan, ang dami din ng puno ng kawayan. Ano, may so kung gusto niyo maggawa ng mga kulungan dito ng hayop, so pwede na pwede, or ng kubo.
Baka dito kanina ko.
Dito natin ay. Yan ay mataas dati ay.
So ang ano po mga kabesland, ang sasakyan, halimbawa ay gusto niyo mag-tripping papunta dito sa property. So pwede po kayo magsakay. Halimbawa sa Toyota Vios, pasok na rin po yun dito sa doon sa may barangay road ano. Yan, pasok na po yun. Kaya wala naman pong problema. Ayan. Ito po ano, may mga hardwoods po siya. Oh. Pwede naman po ito, itong mga part na to, yan, itong mga kahoy-kahoy na to, pwede naman po yung ulingin. Yan. So mapapakinabangan nyo yan. O, yan yung mga maliliit na yun. Oh. Yung iba, ginagawa po yan pambakod. Ano po. Yan, ginagawa po yan pambakod.
Lahat na natanaw mo.
Lahat po yan, oh. Kasi mga straight po yan. Yan. Mga ginagawa po nila dito yung pambakod. Ang ganda po nito. So marami kayong pwedeng gawin dito sa property. Paghahayupan, ano po. Ito fish pond. Then kung gusto nyong gawin ulit itong palayan, so walang problema itong anong area na to. Ano po. Ang kagandahan lang po talaga dito, mayaman po sa tubig. So pag ang area po kasi ay mayaman sa tubig, so yun, marami kayong <laughs> pwedeng gawing project. Ano po. Ito po, mga fruit bearing trees yan, mga ano po yan. May santol, meron pong mangga, ano po. May mga limonsito. Siksik po sa tanim mga kabisland. Yan. Tapos ito yung area na, itong area naman na to, medyo slope siya ng konti. Ito. Pero banayad naman po yan. Kasi andun naman po yung ano, lupa oh. Ang ganda po nito mga kabisland ah. Ito, nara po ito. Nara po yan. So ito naman po ay titulado daw ayon po sa ano natin, seller natin. Ano, so medyo malabo lang talaga yung mata niya nga daw ngayon. Kaya di na niya naaabid itong o di niya naasikaso na malinisan itong property. Pero all in all po, ano, maganda naman po siya. Yan oh. So very productive. Po, may kawayan po siya, ang laki. So kung meron po kayong mga questions pa mga kabisland, pwede po kayo mag-message sa akin, ano, sa aking YouTube channel. Pero mas maganda po kasi yung ano nag-direct kayo ng message sa ating cellphone number. Lalagay ko po yan dito and sa ating Viber, WhatsApp number, or PM po kayo. Send po kayo ng message sa aking Facebook account. Lalagay ko rin po yan dito sa screen. Yan. Para mas madali po ninyo akong makausap. Ano pa? Yan. So, yan. Hanggang dito na lang tayo mga kabisland. Ingat po palagi. God bless po sa lahat.